Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired po na ngayon pag-uusapan po natin ang mga ginagawa mo kung bakit hindi tumatanda ang pag-ibig ng lalaki sa iyo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na ginagawa mo kung bakit hindi tumatanda ang pag-ibig ng lalaki sa iyo is, huwag mong ibigay ang lahat ng atensyon mo. Yan ang unang bagay ka-inspired na dapat mong talagang gawin upang ang isang lalaki ay talagang mang kahit kailan ay hindi tumanda ang pag-ibig sa iyo. Eh, ka-inspired, ang pag-ibig ba tumatanda? Ang pag-ibig ba naluluma? Ang pag-ibig ba kumukupas? Oo. Lalo na kapag mali ang ginagawa mo. Diba? At imbis na pag-ibig, imbis na kilig, imbis na ligaya, ang dinudulot mo sa kanya ay stress, katoksikan, sakit ng ulo, at hinanakit ng damdamin. Paanong hindi tatanda ang pag-ibig niya kung ganun ka? At sobra-sobra ang pag-ibig na binibigay mo, tipong nakakasakal ka na. At hindi na siya makapag-desisyon sa buhay niya dahil sa'yo. Parang feeling niya wala siyang kalayaan. Kaya inspired sa mga talaga mga pagkakamali ng mga babae, ng mga tao, pagdating sa isang relasyon. Ibinubuhos nila ang lahat. Ibinibigay nila ang lahat. Ang sabi nila kay inspired, sabi kasi ng mamatanda, at pinaniniwalaan ko din kapag kailangan kapag nakipagrelasyon ka, pag may partner ka na, pag nagmahal ka, ibigay mo ang lahat, ibuhos mo ang lahat, wala kang ititira. Para lang sa ganun, wala kang pagsisihan. Eh maling, maling mindset yan. Maling paniniwala yan. Gumising na kayo sa mga maling paniniwala pagdating sa pag-ibig. Talaga naman ka-inspired, kapag nagmahal ka, dapat sapat lang. At ang atensyon mo, hindi dapat buhos sa kanya. Dahil kapag binuhos mo lahat ng atensyon mo sa kanya, ikaw ang mababaliw sa kanya. Ikaw ang maghahabol sa kanya. At ikaw ang masasaktan sa huli. Dahil sigurado ako ka-inspired, kapag binuhos mo lahat ng atensyon mo sa kanya, palagi ka nakafocus sa kanya, sobrang needy mo, palagi ka nakabantay sa kanya, sa kanya lang umiikot ang mundo mo, sa asawa mo, sa boyfriend mo, sa partner mo, ay sigurado ka inspired, ang lalaking yan ay pagsasawaan ka. Manlalamig sa'yo at lalayo ang loob sa'yo. Magbabago ang pakikitungo sa'yo. Mababawasan ang pag-ibig sa'yo. Mararamdaman mo hindi siya masyadong malambing sa'yo. Pati ang paki niya sa'yo ay mawawala at magagawa ka na niyang tiisin.
Ka-inspired, huwag ibuhusan lahat ng pag-ibig. At ang atensyon mo dapat hindi lagi sa kanya, nagpapaka-focus ka dapat sa ibang bagay. Sa trabaho mo, sa negosyo, sa mga pangarap mo. Lagi mong tatandaan na talaga namang dumating siya sa buhay mo upang bigyan ka niya ng inspirasyon. Hindi para matigil ang mga pangarap mo. Noon, nung hindi mo pa siya nakikilala, hindi ba't napakarami mong pangarap sa buhay? Noon, nung hindi mo pa siya nakikilala, hindi ba't napakasaya mo pa? Marami kang plano, marami kang idea, marami kang gustong marating, marami kang gustong gawin. Bakit ngayon natigil na lahat? Dahil lang sa kanya? Dahil lang sa pag-ibig mo sa kanya? Dahil lang nakipagrelasyon ka? Talaga naman ka-inspired. Ang atensyon mo ay talaga napakahalaga. Para tong isang ginto na dapat mong pakahalaga at pakaingatan. Huwag mong ibigay kung kanino lang. Huwag mong ibigay basta-basta ang oras at atensyon mo. Dapat niyang paghirapan ito. Dapat niya itong kauhawan. Talaga naman ka-inspired. Sa isang mga sikreto. Bagay na ginagawa ng mga babaeng matatalino, dahilan kung bakit yung partner nila ay hindi tumatanda ang pag-ibig sa kanila, ka-inspired. At ang pangalawang ginagawa mo dahilan kung bakit hindi tumatanda ang pag-ibig ng lalaki sa iyo is huwag kang masyadong mahigpit. Yan pangalawa, ka-inspired. Yan ang pangalawang ginagawa ng mga babaeng tunay na matalino pagdating sa pag-ibig at relasyon. Hindi sila masyadong mahigpit. Eh, ka-inspired, nagiging mahigpit lang naman ako kasi mahal na mahal ko siya eh. Ka-inspired, nagiging mahigpit lang naman ako kasi ayokong maagaw siya ng iba. Ayokong landiin siya ng iba. Ayokong maakit siya sa iba. Ayokong makakita siya ng iba. Baka kasi pagpalit niya ako. Baka kasi magbago ang isip niya. Baka kasi sa iba siya ma-focus. Alam nyo, mas lalo yan. Mas lalo yan. Bakit? Dahil magpupumiglas yan sa'yo. Ano magpupumiglas? Masyado ka kasing mahigpit eh. Tipong makakagawa siya ng pagkakamali dahil sa sobrang higpit mo. Makakagawa siya ng kasalanan sa sobrang higpit mo. Hindi niya mapag-iisipan ng kanyang mga desisyon dahil sa sobrang higpit mo. Bigyan mo siya ng kalayaan. Huwag sobrang mahigpit pero huwag rin sobrang maluwag. Dapat sapat lang na parang isang ibon. Diba nakakita niyo yung ibon na maliliit yung lumilipad? Yung mga lumilipad sa ano, maliit, ang tawag doon. Pag nilagay mo sa palad mo, sobrang higpit, mamamatay. Pag sobrang luwag naman, makakalipad. Dapat sapat lang upang hindi siya mahirapan sa iyo. At ang pag-ibig niya kailanman ay di magbago. Sapagkat isa yun sa pinakatalagang malaking dahilan kung bakit ang isang lalaki nagbabago sa isang babae. Nahihigpitan ito. Parang wala siyang kalayaan. Ngayon, ang pag-ibig niya ay naglalaho. Pero kung magiging talaga namang sapat lang, balanse lang ang pagiging mahigpit mo sa kanya, di ka masyadong mahigpit, di ka masyadong maluwag, ang pag-ibig niya ay laging sa'yo. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Sapagkat palagi kanyang maaalala. Ma-appreciate niya ang pagiging understanding mo. Ang pagtitiwala mo ay talaga namang mapapahalagahan niya yan.
Hindi yung parang wala kang laging tiwala. Kala mo lagi, iiwan ka. Kala mo lagi, sabihin natin ipagpapalit ka. Yan ang nagagawa kapag hindi ka nag-self-improve. Nai-insecure ka, natatakot ka, at lagi kang talaga namang ka-inspired. Minumulto ng kaduwagan mo. Dahil feeling mo laging merong mas magandang aagaw sa kanya. Dahil feeling mo hindi ka pasapat. Kaya mag-self-improve ka upang magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo at tumaas talaga naman ka-inspired ang self-esteem mo at ang pride mo sa sarili. Para hindi ka laging takot. Siyempre, pag nagpaganda ka, nagpa-sexy ka, ano mangyayari? Ano iisipin mo? Mababago mindset mo. Ano magiging mindset mo? Kung noon ang mindset mo, hindi ako ganun kaganda, hindi ako ganun ka-sexy, baka makakita yan ng mas higit pa sa akin. Kaya takot ka. Kaya masyado ka mahigpit. Pero pag nag-self-improve ka, in-improve mo ang sarili mo, nagpaganda ka, nagpa-sexy ka, ginawa mong kaakit-akit ang sarili mo, magbabago mindset mo. Ano isipin mo? Hindi yan. Sapat na ako dyan. Maganda ako, sexy ako, pinaghirapan ko to. Imposibleng ipagpalit niya ako sa iba. Mahal niya ako at sigurado may bilib ako sa sarili ko. Dapat ganun. May kumpiyansa sa sarili mo, hindi yung lagi kang takot. At yung kumpiyansa na yan, kukunin mo yan sa pinaghirapan mo, sa self-improvement. Kaya huwag kang tamad at huwag kang kuripot sa sarili mo. Ayusin mo ang sarili mo upang ang lalaking mahal mo ay laging sa'yo lang, kailanman hindi tatanda ang pag-ibig niya sa'yo, ka-inspire. At ang pangatlong ginagawa mo, ka-inspired, dahilan kung bakit hindi tumatanda ang pag-ibig ng lalaki sa'yo is huwag mo sosobrahan ang pagmamahal sa kanya. Ng pangatlo, ka-inspired, na siyang ginagawa mo, sana, na siyang ginagawa ng iba sa inyo, dahilan kung bakit ang lalaki ay para bang palaging bago yung pag-ibig niya sa'yo, hindi tumatanda. Hindi ka kasi nagmamahal ng sobra, hindi mo binubuhos lahat. Kasi kapag nagmahal ka ng sobra, sigurado ko ikaw ang mawawalan. Lahat ng sobra ay masama. Ultimo yung baso na iniinuman mo, pag sinobrahan mo ng tubig, matatapon lang yung laman. Parang ganun din ang pagmamahal mo sa kanya. Hindi niya ito mapapahalagahan. Matatapon lang basta-basta. Kaya huwag sobra, dapat sapat lang. Lagi mong tatandaan yan. Sa pag-ibig na ito, hindi puro puso ang pinapairal. Pairalin mo rin ang utak mo. Mag-isip ka ng maayos. Huwag kang magmahal ng sobra at lagi mong mahalin ang sarili mo. Sa isang mga sikreto upang ikaw ay palaging kabaliwan, habulin at hindi ka matiis ng isang lalaki. Tandaan mo yan hanggang pagtanda mo, at kung matanda ka na ngayon at ngayon mo lang narinig ito o napanood ito, eh hindi pa huling lahat dahil may partner ka o may iibig pa rin sa'yo. Kung matutunan mong unahing mahalin ang sarili mo, at kapag nakita nila na hindi ka nagmamahal ng sobra, sila ay parang mamamagnet sa'yo dahil gusto na makalakihan. Gusto namin ng isang babae na hindi kami masyadong minamahal. Ha? Bakit naman ganun kayo inspired? Gusto niyo yun?
Yung hindi kayo masyadong minamahal? Oo. Eh bakit po? Eh kasi gusto namin ng challenge. Challenge? Oo. Kaya nga mas gusto namin yung hard to get eh. Ayaw namin yung easy to get eh. Gusto namin yung pinaghihirapan namin. Gusto namin yung palagi namin hinahabol. Hindi yung kami ang hinahabol. Babae ka. Tandaan mo yan. Mag-self-improve ka. Yan ang dapat mong tandaan. Yan ang mga ginagawa ng mga babae. Dahilan kung bakit hindi tumatanda ang pag-ibig ng lalaking mahal nila sa kanila. Ka-inspired. At ang pang-apat na ginagawa ng mga babae ka-inspired kaya hindi tumatanda ang pag-ibig ng lalaking mahal nila sa kanila is palagi ka dapat maging maganda sa paningin niya. Yung pang-apat ka-inspired. Eh, mahirap magpaganda ka-inspired. Bakit naman mahirap magpaganda? Kasi nakaka-stress na sa buhay na to eh. Dami ng problema. Okay lang yan. Hindi lang naman ikaw nakakaranas niyan. Marami tayo. Hindi lang naman ikaw may problema sa mundo. Baka marami pa dyan, mas mabibigat pa problema sa'yo. Pero tingnan mo sila, nakukuha pa rin nila ng ngumiti. Nakukuha pa rin nila maging masaya. Tandaan mo, Pinoy ka. Pinoy astig, di ba? Sabi ng ganon. Yung kahit nasunugan na, bumaha na, binagyo na, pag nakita ng camera. Di ba? Oh, kaya yung mga foreigner humahanga sa atin eh. Yung mga foreigner, yung mga ibang lahi, nagugulat sa atin. Bakit daw gano'n ang mga Pinoy? Nasunugan na, nanakawan na, binagyo na, binaha na, lahat-lahat na. Pag nakita ng video, pag nakita ng camera, halimbawa may mga tagapagbalita, di ba? <laughs> Mga ganun pa sa ano eh, sa habang nagre-report yung newscaster eh. Di ba? Pero sa ibang bansa, stress na sila. Sa ibang bansa, nade-depress na yun. Pero yung mga Pinoy, titibay. Maging ganun katandaan mo, Pinoy ka. Maging matibay ka. Sikapin mo palaging maging maganda sa paningin ng partner mo upang kailanman at saan man at anumang dahilan, ikaw pa rin ang ibigin niya at mahalin niya. Hindi kailanman tumanda ang pag-ibig niya sa'yo. Sapagkat ka-inspired ang katotohanan, ang nature, ang talaga namang ka-inspired, hindi kailanman maalis sa listahan. Ang isang babaeng maganda ay palaging kinababaliw at hinahabol-habol ng mga kalalakihan. Kahit ako, pag nakita kitang maganda, maaaring magka-interest ako sa'yo. Kahit ang mga artista pa yan, kahit yung mga sikat na vlogger pa yan, kahit yung mga matatagumpay na negosyante pa yan, kahit sobrang yaman pa yan, kahit mga gwapo pa yan, kung magpapaganda kayo, kung gagawin yung kaakit-akit ang sarili nyo, ang lalaki ay lalaki. Maaari ka pa rin ibigin yan. Tandaan mo yan. At kung may partner ka na, may asawa ka, may mister ka, at may boyfriend ka, may partner kang nagmamahal sa'yo, pinamahal mo rin. Palagi kang magpaganda upang kailanman ang pag-ibig niya ay hindi tumanda. Kumulubat man ang balat, pumuti man ang buhok, pero ang pag-ibig ay hindi tatanda. Palaging bago sa'yo, ka-inspired.
At ano namang ginagawa ng mga babae ka-inspired kaya hindi tumatanda ang pag-ibig ng lalaking mahal nila sa kanila is dahil hindi ka sakit sa ulo. Hindi sila sakit sa ulo ka-inspired. Dapat maging ganun ka. Huwag kang maging toxic. Huwag kang maging sakit sa ulo ng boyfriend mo, ng asawa mo, upang magtagal kayo at hindi manlamig ang inyong relasyon, upang palagi ka pa rin maging masaya at magdulot ka ng inspirasyon sa partner mo. Ganun ba yun ka-inspired? Oo. Eh, ang problema, eh bakit po kasi may nag-aaway? Bakit po kasi lagi may nagtatalo? Dahil hindi nagkakaunawaan. Saan po hindi nagkakaunawaan? Sa maraming bagay. Eh bakit po ganon? Dahil magkaiba sila ng pagkatao, ng pananaw, ng pinaniniwalaan, at ng gusto't ayaw. Kaya napakahalaga sa isang relasyon ay dapat nag-uusap. Ang problema sa iba, imbes na mag-usap, nag-aaway. Hindi man mag-away, hindi nagkikibuan. Hindi nga nag-aaway, hindi rin naman nagkikibuan. Ang pinakamagandang pag-usapan. Magpakumbaba, pag-usapan. Kaya bilib ako sa mga, yan ang tumatagal. Yan ang tumatagal na relasyon, yung nag-uusap. Hindi yung magtampuhan, nag-away, mamaya hindi na magpapansinan. Anong klase yan? Hindi kayo magpapansinan. Paano nyo ayusin yung problema? Yung iba naman, nagpapansinan nga pero nagbubungangaan, nagsisisihan, nagsusumbatan, nag-aaway, sigawan. Yung iba naman, imbis na harapin ang problema, lumalayas ng bahay, dinadala yung gamit, dinadala pati mga bata, dinadala. Ay, paano ganyan? Dapat mag-usap. Tingin niyo ba magiging matagumpay ang isang bansa kung walang pag-uusap? Tingin niyo ba mabubuo ang mga produkto tulad ng damit na to, salamin na to, itong bahay na to, yung bahay mo, yung suot mong damit ngayon? Mabubuo kaya yan kung walang maayos sa pag-uusap? Ikaw, mabubuo ka ba ng magulang mo kung wala silang maayos sa pag-uusap? Talaga naman ka-inspired. Ang lahat ng bagay sa mundo ay maaaring masolusyonan sa maayos sa pag-uusap. Sa pinaka, talagang pinaniniwalaan ko, sa isang relasyon, pag-usapan niyo ang problema. Huwag niyong takasan. Magpakumbaba. Matutong magpakumbaba, matutong sabihin nating maging mahinahon, at sabihin nating matutong magpatawad. Ganon yan. Magbigayan, give and take. Hindi yung kung sino mas magaling. Hindi kung sino yung tama o mali. Magkalinawan. Magkalinawan. Di ba? Kahit ang Diyos eh. Ang Panginoong Diyos, anong sabi niya? Kahit gaano pa kadami ang kasalanan mo, tara, mag-usap tayo. Sabi natin papatawarin ka pa rin ng Panginoong Diyos eh, di ba? Makipag-usap ka sa Kanya, hindi yung Diyos ang lalapit sa'yo, ikaw ang lumapit sa Kanya. Ang pinupunto ko, lahat dito sa mundo, sa buhay, maayos sa pag-uusap, lalong-lalo na sa pag-ibig, lalong-lalo na sa isang relasyon.
Huwag kang mabunganga. Huwag kang masyadong masungit. Huwag kang matigas, matuto ka magpakumbaba, magpatawad. Ganoon din sana ang boyfriend mo. Ganoon din sana ang asawa mo, ang partner mo. At huwag kang maging sakit sa ulo. Dahil kung magiging ganon ka, ay sigurado, kung magiging ganon ka, tatanda ng mabilis ang pag-ibig ng lalaki sa iyo. At hindi lang tatanda, mamamatay ng maaga ang pag-ibig niya sa iyo kung sakit ka sa ulo. Kaya nga siya nagkipagrelasyon, kaya ka nga nakipagrelasyon, tayo, ang mga tao nakikipagrelasyon, upang maging masaya. Hindi humanap ng batong ipupukpok sa ulo niya. Talaga naman maging inspirasyon ka. Magdulot ka ng kaligayahan at lakas ng loob sa partner mo. Pag-asa, kaligayahan at saya, hindi sakit ng ulo. Talaga namang magpasakop ka sa asawa mo. Sumunod ka sa boyfriend mo. Matuto kang makinig at sumunod sa partner mo. Sa mga sikreto upang ang pag-ibig niya sa iyo ay hindi tumanda at palaging bata at palaging sariwa ang pag-ibig ng lalaking mahal mo sa iyo, ka-inspire. So mga ka-inspired po, na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pag-subscribe mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako sa Messenger at ako po mismo ang magre-reply sa message nyo. Pag-usapan natin inyong problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat po mga ka-inspired. Mag-iingat po kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be inspired!